Hello mga bossing! Andito po kami ngayon nag naglilinis ng mga pananim naming pinya. Ito po 'yon mga bossing oh. Ito si Boss John Tree, ang pogi-pogi. Wow. Habukan mo Boss John Tree.
Kibasi ka.
Ayan na po mga boss.
Kina. Kibasi na. Sinana ni Sawang. Siya.
Yan yung mga pananim natin mga bossing.
Pananari, Chinari, Sindabari.
Andito po yung iba. Ito nga mga bossing oh. Madilaw yung mga dahon. Tapos maliit yung mga bunga. Meron nga dito mga bossing na ano, na lanta yung bunga oh. Yan yung pungo ito. Sayang. Sayang yung iba na lanta lang yung bunga. Hindi natin na bantayan mga bossing. Pero okay lang, charge to experience yan mga bossing. Yun lang po mga bossing at maraming salamat. Bye-bye!